Hello guys, good afternoon. Andito kami sa Santo Tomas, Pampanga, sa San Matias Ihaw Ihaw Restaurant. Meron din pala silang ano, lutong ulam. Pwede dine-in, pwede lutong ulam, ihaw-ihaw. Sisig. Meron silang inihaw. Ah, nag-iihaw rin pala sila dyan. Kuya, pwedeng picturean?
Huwag niyo, huwag niyo lang ako isama, baka ma-discover ako.
Social. <laughs> Si Kuya. Napakadami barbecue. Ang bango ng barbecue nila. Wow. Kuya, nagtitinda rin pala kayo ng ano, yung nag-o-order-order, ganun po ba?
Opo.
Yung mga ano, lutong bahay, ano po?
Lutong bahay.
Sino po nagluluto dito?
May yung cook po na.
Ah, meron po kayong cook. Tapos, yun din ang nagtitimpla.
Opo, yun na.
Mm. Napakasarap. Santo Tomas. Santo Tomas to, kuya, di ba? Santo Tomas.
San Matias, Santo Tomas po.
San Matias, Santo Tomas, Pampanga.
San Matias, Santo Tomas. Yes, ma'am. Tanggap.
Dito po sila located. Mamaya titikman ko yung mga ulam nila. Sige po, kuya. Thank you. <laughs>
Walang bata na kalaban.
Dikit na dikit. Meron silang adobong pusit. Ano yun? Lechong kawali. Napakaganda dito. Thank you for watching.